Hello everyone! Gusto nyo bang malaman ang grading system for grades 1 to 10? Tara! Manood ka ng video na ito. Ito ay mula sa DepEd Order Number 31 Series 2020. Hindi ko na po nilagay ang buong nilalaman ng memorandum ng DepEd Order Number 31. Nag-focus na lamang po ako kung paano i-compute ang grades ng mga bata. Yun po yung makikita nyo sa video na to. Ang aking pong ibabahagi sa inyo ay ang aking pagkaunawa kung paano i-compute ang grades ng mga bata. Hindi po ito ang nilalaman ng buong DepEd Order Number 31. So kung gusto nyo pong mabasa at malaman ang buong nilalaman nito, i-download nyo na lamang po ang DepEd Order Number 31 Series of 2020. Dito na po tayo agad sa Table 1 ng DepEd Order Number 31 Series of 2020. Sa Table 1 na ito, makikita natin yung weight distribution of the summative assessment components per learning area for grades 1 to grade 10. So, makikita po natin dito kung paano po hinati yung weight distribution sa bawat subject per assessment component. So, ano po ba yung assessment components? Meron pong dalawa, written works and performance tasks. Mamaya po, ipapakita ko sa inyo ang mga halimbawa ng written works and performance tasks na pagbabasihan ng grades ng inyong mga anak. So, for languages or sa Filipino and English, then AP and ESP, 40% po ang written works and 60% naman po ang performance task nila. Habang sa Science and Math, tig 50 po ang porsyento na ibibigay sa written works and performance tasks. Tapos po, sa MAPE, EPP, and TLE, 30% naman po ang written works and 70% naman po ang performance task ng mga bata. Okay, nandito na po tayo ngayon sa Table 3 or Sample Computation of Written Works and Performance Tasks in Languages or English and Filipino, Araling Panlipunan, at Edukasyon sa Pagpapakatao ng grades 1 to grade 10. Kasama na rin po dito ang core subject ng Senior High School. Kung mapapansin niyo po, hindi ko na po nilagay ang Table 2 ng DepEd Order Number 31 Series of 2020 dahil yun po ay weight distribution ng assessment components sa Senior High School.
Makikita po natin dito sa example na ito na ang written works ay may 40% at ang performance task ay may 60% para sa language, AP, at ESP. Isa-isahin po natin kung paano ito nakuha. Makikita po natin dito na may nakalagay na highest possible score. Ano ba ito? Ang highest possible score ay yung marka na maaari nilang makuhang pinakamataas. Halimbawa po, sa quizzes na ibinigay, kapag ito po ay hanggang 20, ang magiging highest possible score nila ay 20. Ibig sabihin, yun po yung pinakamataas na maaaring maging marka ng isang bata. So, tingnan na po natin. Sa unang written works, si Learner A ay nagkaroon ng 18 na score out of 20 na highest possible score sa kanilang written works. Sa pangalawang written works, si Learner A ay nagkaroon ng 22 sa kanilang second na written works na may 25 na highest possible score. Sa pangatlong written works na may 20 na highest possible score, 20 din po ang naging score ni Learner A. Ibig sabihin na perfect ni Learner A ang pangatlong written works. Sa pang-apat, ang score ni Learner A ay 17 na may highest possible score na 20. Paano po natin makukuha ang 40% ng written works ni Learner A? Ganito po ang gagawin. Una, ito-total po natin ang lahat ng nakuha ni Learner A sa kanyang written works. So, i-add po natin yung 18, 22, 20, at 17. At makukuha natin ang 77 na total score niya sa kanyang written works. Paano naman po natin makukuha ang percentage score niya? I-divide natin ang total score ng bata sa total na highest possible score. So, i-divide natin yung 77 kay 85. Pagkatapos nun, pag na-divide na natin ito, ita-times natin sa 100.
So, ang percentage score niya ay 91. Pag nakuha na natin ang kanyang percentage score, kukunin na natin ngayon ang 40% para makuha na natin ang kanyang weighted average sa kanyang written works. Paano ang gagawin natin? Kukunin lang natin ang 40% ni 91 or imumultiply natin si 91 sa 0.40. At ang weighted average ni learner A ay 36.4%. Pagkatapos nito, magpo-proceed na tayo sa pagkuha ng kanyang performance task. Sa unang performance task ni learner A na merong highest possible score na 15, ang naging score niya ay 12. Sa pangalawang performance task na may highest possible score na 15, 13 naman ang naging score niya. Sa pangatlong performance task na may highest possible score na 25, 19 naman ang naging score ni learner A. At sa pang-apat na performance task na may highest possible score na 20, ang naging score ni learner A ay 15. Pagkatapos nito, ito-total lang muli natin yung apat na naging score ni learner A. So, i-add natin yung 12, 13, 19, at 15. At ang total nito ay 56. Pagkatapos nating makuha ang total score niya, kukunin na natin ang percentage score. Ano ulit ang gagawin? I-divide natin ang total score sa highest possible score at ita-times natin sa 100. So, 56 divided by 75 times 100. At ang sagot ay 75. Pag nakuha na natin ang percentage score, kukunin na natin ngayon ang 60% ng performance task ng bata. Or, imumultiply natin sa 75 kay 0.60. At ang sagot ay 45%. Pag nakuha na natin ang weighted average ni written works at ang weighted average ni performance task, i-add na lang natin silang dalawa. So, i-add natin si 36.4 at si 45.
para makuha natin ang kanyang initial average. Ito na ba ang grade ng bata na ilalagay sa kanyang card or sa kanyang rating? Hindi pa po. Ang ilalagay po natin na rating ng bata ay yung mula sa transmuted grades na mula sa DepEd Order Number 8 Series of 2015. At pag nag-base tayo doon, ang 81.4 ay merong 88%. So, ang magiging quarterly grade ni Learner A sa languages, AP or ESP ay 88. So, ito po ang example ng transmuted grade ng DepEd Order Number 8 Series of 2015. Kagaya po sa sample natin kanina, si Learner A ay mayroong initial grade na 81.4. So, dito po siya magpo-fall sa 80.80 to 82.39. Kaya ang magiging transmuted grade niya ay 88. Kaya 88 po ang magiging quarterly grade ni Learner A. Kung halimbawa naman po, ang initial grade ng bata ay 65, dito naman po siya magpo-fall sa 64.80 to 66.39. So, ang magiging transmuted grade niya ay 78. Ganon din po ang gagawin ninyo pagdating sa ibang subject. Ang pinagkaiba lang, kapag ka nakuha nyo na ang percentage score, babaguhin nyo rin ang percentage para sa weighted average. Dahil po, kagaya dito, sa Math and Science, ang written works is 50% at ang performance task is 50%. So, kapag ka nakuha na ang percentage score, kagaya kay Learner A na may 91 sa kanyang PS, kukunin nyo po ang 50% ni 91 or ita-times si 91 kay 0.50. Kaya po nakuha si 45.5. Ganon din po ang gagawin sa performance task. Ia-add po muna lahat ng total na nakuhang score ni learner at pagkatapos i-divide siya doon sa total highest possible score at pag nakuha na po ang sagot na ito, ita-time siya sa 100 para makuha ang PS or yung percentage score. Pag nakuha na po ang percentage score, kagaya po dito sa sample na si Learner A ay may 75 sa math or science niya, kukunin nyo na naman po ang 50% ni 75 or ita-times nyo siya sa 0.50. Kaya po nakuha ang 37.5% Na weighted average ni Learner A sa kanyang Math and Science performance task. Pagkatapos po ulit, kukunin ang initial grade. Ang gagawin lang para makuha ang initial grade, kagaya ng ginawa natin kanina, i-add lang po ang weighted average ni written works at yung weighted average ni performance task para makuha ang kanyang initial grade. At kapag nakuha na po ang initial grade, pupunta po muli sa DepEd Transmuted Grades mula sa DepEd Order Number 8, Series of 2015, para na po makuha ang kanyang quarterly grade. Uulitin nyo lamang po ulit ang paggawa pagdating po sa MAPE, EPP at TLE. Babaguhin nyo lang po ang percentage para po sa written works at performance task sa kanyang weighted average para po makuha nyo ng maayos ang kanyang initial grade. Ito po ang example ng summative assessment tools para po sa online distance learning. Sa learning area na languages or Filipino and English. Para po sa written outputs ng mga bata, maaari silang magkaroon ng blog post on a book or article review. Pwede rin po ang essay submitted through email, e-journals, electronic mail writing, reaction or reflection papers submitted through email. At pwede rin silang magkaroon ng PDF reports. Para naman po sa kanilang products or iba pang mga projects na pwedeng ipasa ng mga bata sa kanilang guro, maaari silang magkaroon ng YouTube campaign videos, case studies published through Adobe Acrobat, e-collages, compositions submitted through email, blog on literary analysis, multimedia productions uploaded in Facebook or YouTube, e-portfolios, research project published in an e-journal, and story or poem writing narrated through PowerPoint presentations. Para naman po sa performance task, ang mga bata ay maaaring magkaroon ng online debates via Zoom or Google Meet, online interviews, multimedia presentation using PowerPoint or Canva, panel discussions via Zoom or Google Meet, online presentation, recorded project presentation, recorded monologues, speech delivery via Zoom or Google Meet, and storytelling or reading via Zoom and Google Meet. Ito po ay ilan lamang sa mga halimbawa na maaaring ibigay ng mga guro para sa kanilang Filipino and English or languages na learning area. Maaari din pong magbigay ang mga guro ng iba pang written works and performance tasks para sa kanilang mga bata. Depende po sa kanilang pangangailangan at depende po sa assessment na nagagawa ng mga guro. Meron pa pong ibang example akong ipapakita sa inyo na maaari niyong makita para sa online distance learning and modular distance learning. Tingnan niyo na lamang po.
Narito na po tayo ngayon sa summative assessment tools ng digital or printed ModularLearning, television, radio-based instruction, and homeschooling. Para po sa learning area na languages, English and Filipino, ang written outputs na maaaring ibigay ng mga guro ay book or article reviews, essays, journals, letter writing, reaction or reflection papers, reports. Sa kanilang products, maaaring campaigns, case studies, collages, compositions, literary analysis, multimedia productions, portfolios, research project, story or poem writing. Para naman po sa kanilang performance-based tasks, maaaring interviews, multimedia presentations, and project making. Para naman po sa learning area ng mathematics, ang maaari pong written outputs ng mga bata ay data recording and analysis, geometric and statistical analysis, graphs, charts or maps, problem sets, and surveys. Sa kanila namang products, maaaring diagrams, mathematical investigatory projects, models or making models of geometric figures, number representations, and portfolio. Para naman po sa performance-based tasks ng mga bata sa mathematics, pwede daw pong magbigay ang guro ng constructing graphs from survey conducted, multimedia presentation, outdoor math, probability experiments, problem posing, reasoning and proof, and using manipulatives to show math. Ilan lamang po ito sa mga maaaring ibigay ng mga guro sa kanilang mga mag-aaral. Maaaring magbigay pa ng ibang written works and performance-based tasks ang mga guro sa kanilang mga mag-aaral. Depende po sa pangangailangan ng kanilang mag-aaral at depende din po sa assessment na ginawa ng mga guro sa pag-aaral ng kanilang mga estudyante.
Ito lamang po ay ilan sa mga batayan ng mga guro at ng mga magulang sa maaaring ibigay ng guro sa pag-aaral ng kanilang anak habang sila'y under ModularLearning at television, radio-based instruction, and homeschooling.